2 points. Si Crismar, may times po na nagiging bossy na po siya, lalo na po sa mga weekly task po. 1 point si Russo po. Hindi po siya namamansin, tas ina-silent treatment niya po kaming lahat.
2 points si Kuya Crismar. Lumalabas po yung ugali niya na pagiging bossy po, kuya. 1 point si Kuya Russo po. Parang down na down po siya sa sarili niya at saka naaapektuhan po kaming lahat ng housemates.
Kasi di po siya gumagawa ng gawaing bahay po, kuya. 1 point po para kay Crismar. Once ma-pressure po siya, kuya, magsisisi po siya kaagad po, kuya, kung sino po yung may kasalanan po, kuya.
2 points to Mika po. Out of everyone in the house, we haven't really connected. 1 point to Crismar po. He's always away from us, kuya. I feel like he's always, always with Mika.
2 puntos si Crismar po. Yung sa mga nakaraang task po, medyo napapataas po yung boses niya kapag nagsasalita siya. 1 point si Mika po ulit. Doon po siya nag-focus kay Crismar po. Parang si Crismar lang po ang gusto niyang kausapin.
2 points si Crismar po, kuya. Kasi po may task po kami ginagawa. Hindi ko po alam kung ano yung nagiging rason niya pero bigla po siyang sumisigaw, kuya, and parang pinapagalitan niyo po yung team, kuya. 1 point si Aizyl, kuya. Dahil po sa mga biro niya po, kuya, na medyo hindi po kanais-nais na mga biro, kuya.
2 points po kay Crismar. Medyo rude po siya. 1 point para kay Aizyl kasi mga movements niya sa kitchen tsaka hindi siya ganun ka-clean for me.
2 points si Crismar. He's changed a lot. Parang umiba po yung ugali niya from how he was when we were still in isolation. 1 point ko para kay Leofer. Lagi lang niyang kinakausap like sila Russo, sila Chico, and then it's Bisaya, ganon. It would make me feel out of place.
2 points si Crismar, kuya, kasi po masyado po siyang marahas sa mga pagsasalita po, kuya. 1 point si Alisa po, kuya, dahil po napapasobra na po yung kaartihan niya po, kuya. Yung pagluluto po ng rice, kuya, hindi naman po sinasadya ni Aizyl na malagyan po ng buhok yung rice po, kuya. Nagre-reklamo po siya, kuya. May buhok po yung rice, kuya.
2 points po kay Crismar po, kuya. He doesn't have to shout po talaga ng mga tao. 1 point po si Mika po, kuya. Kasi as a task leader po, I know she can do it talaga po, kuya, but she's more lax lang po.
2 points si Russo po. Pag nadadown po siya masyado, pati po yung mga task namin naaapektuhan po. 1 point si Aizyl po. May mga comments po siya na minsan yung pagsabi niya po is pabalang po, insensitive po.
2 puntos si Russo po. Hindi po siya masyadong nai-involve po sa mga gawaing bahay. 1 point si Kyron. Mayabang and childish po.
2 puntos po si Russo po. Hindi ko po maintindihan po yung ugali niya. Yung bigla-bigla na lang po siyang nang iisnab po. Isang puntos, Kuya Crismar po. Parang hindi niya po pinapakinggan yung suggest ng iba.
2 points si Aizyl dahil yung mga biro niya po minsan, nasosobrahan na po siya. Kaya binibigyan ko po ng 1 point po si Russo dahil yung biro po na ginagawa niya po kay Alisa is hindi na po maganda. No-offend po ako.
Hello, Philippines, and hello, world! Thank you for watching Pinoy Big Brother. Stay connected and don't forget to subscribe to Pinoy Big Brother YouTube channel para maging updated sa latest happenings sa loob at labas ng bahay ni Kuya. And don't forget to like, comment, and share this video.